Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Aprobado na sa huli at pinal na pagbasa ng Bangsamoro Transition Authority B A R M M ang Parliament Bill number three three two at ang Parliament Bill three three three, ang batas upang amyendahan ang naunang batas para sa dagdag munisipyo sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, ang Datu Sinsuat Balabaran at ang Sheikh Abbas Hamza na kung balikan. E tinakda ang plebisito nitong nagdaang Setyembre twenty twenty-four, subalit nagpalabas ng isang partial ruling ang Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional ang plebisito o may paglabag sa Local Government Code ang sinasabing double majority rules, kung kaya't dahil dito muling naghain si Member of the Parliament Bangsamoro Transition Authority na si Attorney Lanang Ali Junior para ito amyendahan. Ayon kay uh, Member of the Parliament Lanang, may hanggang anim na pung araw ang Commission on Elections para gawin ang plebisito sa Datu Odin Sinsuat Maguindanao del Norte, partikular sa dalawang idadagdag na bayan, ang Datu Sinsuat Balabaran at ang Sheikh Abbas Hamza. Well Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.